Kasi nung bata ka, ano, sikat ka na. Lalo na sa showbiz industry. And nung pagbalik mo ba sa showbiz industry, hindi ka ba natakot na baka hindi ka na sumikat or hindi ka natangkilikan ng mga tao?
Ako po kasi simula nung bata ako, hindi ko po talaga pinapasok sa utak ko yung fame. Hindi ko po talaga iniisip na kilala ko, mas kilala ko kay ganito, mas kilala ko kay ganito. Hindi ko po yun priority. Ang gusto ko po talaga umarte. Ang gusto ko po magbigay buhay dun sa character. Ang gusto ko po makatrabaho yung iba't ibang artista at matuto ako sa kanila sa paano mas pagagalingin yung talent na meron ako. So, hindi po ako natakot kung may magfo-follow sa akin, kung may manonood sa akin, kung may nakakakilala pa rin ba sa akin. Kasi hindi naman po yung fame yung pinag-artistahan ko, kundi yung talent ko. Hindi naman po ako nag-audition ng, ang audition ko is paano magpa-picture, paano pumunta sa isang interview, sa isang mall show. Ang pinag-audition ko po is paano umarte, paano gumanap ng takot, ng malungkot, ng masaya. So siguro ang pagbabalik ko po, ang gusto ko talaga is mapakita ko yung talent ni Xyriel, hindi yung kasikatan ni Xyriel nung bata siya.